So ayan po, magandang hapon po mga kagilang bukid, no? At sa wakas guys ay nandito na rin tayo sa bahay ni, ayan, ni na Dodong. Ayan, naabutan ko rin yung sasakyan. Andito sila. Ayan, at naka-live si Kuya Alex nandun po sa loob. Ayan. Naka-live po si Kuya Alex. Ayan, sa ilang araw na pagsusunod-sunod sa kanila guys, paghahanap na naabutan din natin sila dito. Ayan, abangan mamaya guys yung mga pangyayari dito na. Ayan, nandun sila, ano, nagpapahinga pa muna sila kasi galing pa nga ng ano, ng biyahe. Napagod sila sa biyahe. <clears throat> Pasensya na guys kasi yung boses natin, ano, kasi nga yung naano ako eh, inubo tsaka ano, medyo nilagnat ako kagabi pero hindi pwedeng palagpasin tong mga ganitong ano eh, mga ganitong mga senaryo, senaryo tuloy. Ayan guys, at yun, tumuloy pa rin tayo dito kasi na-promise na natin. Ayan po. Ayan, kakarating lang nila yung dalawang sasakyan na yan at ito po yung motor na ginamit natin. Ayan. Ito po. Ayan. <coughs> Nagmumotor lang po tayo galing doon sa amin. Naka 2 hours din po ako, no. Galing doon sa amin. Mag alas 2 na po ng hapon. Ayan. At naka-live si Kuya Alex. Doon sila sa loob. Yung ano, yung mga langga, ayan, nagpapahinga po muna sila. Kasi napagod sila sa biyahe, medyo malayo yung biyahe kasi nila guys. Ayan. At kita-kits sa mga susunod na Yan po mga kagilang bukid. Ayan, na huli na po natin yung mga kasama ni Dodong. Ayan.
Panood ko kasi ilang tatlong dalawang serye po.
Opo.
Dalawang ano pa. Ayun, shoutout kay Agilang Bukid.
Shoutout. Ayan.
Tagal-tagal nung huling nagkita last year.
Oh, last year po yun, nung unang punta na Rachel dito.
Ayun, nandito po siya ulit. Support natin mga kalingap. Kuya Agilang Bukid.
Ayan.
Opo,
Sapatos po eh. Ayan guys.
Ay, Dong. Dong. Naghanap sa Dong. Dumating na.
Ayan po. Mga kagilang bukid. Ay, nahuli rin po sa wakas. Ay, musta. Musta yung kuan, biyahe dito?
Okay lang naman.
Okay ra ni?
Ah, sige.
Okay, namo gyud maging bawal.
Okay.
Okay lang. Ayan, hanap na po mga kagilang bukid. Ayan, naabutan na po natin sa wakas sa ilang araw po. Ayan.
Dalawang
Dalawang ano yun eh.
Ilang araw pa tayo dito? Ano, apat. Apat na tayo, apat na araw na tayo hinahanap dito.
Ayan po mga kagilang bukid. Kakarating lang po nila sa ano, galing dun sa Don Marcelino.
Don Marcelino.
Ayan.
Grabe. Ayan, kuya, nakita mo na.
Oo.
Anong, ano, mission?
Mission accomplished. <laughs>
Tagal-tagal. Sana magbisita ka rin daw sa Daet. Di ba?
Siguro next, ano,
Mangyayari yan.
Sana ano, baka darating din yan.
Oo. So, kuya, kung saan naman, pinagpapatuloy mo pa rin ba yung pag-drive?
Medyo natigil ako saglit kasi nung ano, medyo matagal din, almost 1 year din na ano eh.
Na nag-stop sa
Mula nung ano, oh, nag-stop muna ako. Umuwi kasi kami doon sa amin. Doon na ako kasi ngayon sa ano, Magsaysay.
Ah, oo, nadadaan namin Papunta ng Tagum ba yun?
Oo. Hindi, dito, ibang Magsaysay, Davao City yun eh. Ibang Magsaysay dito sa Davao del Sur.
Ah,
Di ba dati dito lang ako sa Santa Maria, yung <clears throat> ano ako, yung tawag doon. Medyo sinipon ako kagabi. <laughs> Ano ng ulan?
Kuya, nasama ka?
Ha?
Magsaysay ka?
Magsaysay na. Nagyanta ko ikuan dito no kanang nang duha man to siya ka bata magsuon ba nga ng puro bitaw ka ng PWD. Wala pa na ako na video na una pa na ako.
May mga beneficiaries na. Abi na ka sa Santa Maria, Santa Maria ba?
Oh, Santa Maria, naghawa man ko dito sa gasolinahan.
Sa
Oo. Uli pa ko dito sa mga.
Ayan. Kaya medyo payat, payat pa, pagod pa sa biyahe. Kaya ngayon lang ulit kami nag, ano, ka-internet.
Ah, dito wala kasing signal doon sa ano.
Mahirap po.
Wala po.
Wi-Fi lang, piso Wi-Fi yung window.
Ay, oh, pwede
Bago lang mo dong.
Oo, bago rin naabot. Na-upload
As kuya, nakita ko na yung
Agilang Bukid. Agilang Bukid.
Agi.
Naghahanap siya kay Roel. Na 4 na araw na. Oo, hindi ko alam. Nandito na. Kada punta niya yata, o pag-ikot niya yata, o dumadaan dito, lagi tayong wala.
Oo, nung ano, nandun kayo sa hinahanap namin dito sa ano, dito sa
May kasama ka po, nakita ko sa picture mo.
Oh, si ano, yung bayaw ko yun.
Akala ko si Chona.
<laughs> Bayaw ko yun. Nung nandun pala, nandito pala kami, nandun kayo sa ano, sa Kapatagan.
Oo, Kapatagan.
Ah.
Pero hindi patag.
Tapos- Hindi patag, bundok. <laughs> Ayun.
Grabe ba? Yan, mission accomplished na po. Nakita na ulit.
Mission. Ayan.
And, ayun, nakita rin natin, no? Vlog ko ba to?
<laughs> Vlog.
Kain ko ba?
Ah, sige, kakatapos ko lang doon na ano. Kumain ako bago pumunta dito. Ayan.
Ayan.
Kala ko wala na nun, buti pag ano, pag liko ko dyan, nandito yung sasakyan.
Galing ka pala sa trabaho.
Oh, hindi, hindi na ako nagtrabaho na, tumigil ako sa trabaho.
Ah, bakit?
Galing ako doon sa amin mismo.
Ano, babaksan?
Hindi, nagtitigil lang muna tapos nagga-garden kami doon sa amin.
Ah, maganda.
Oo. Kasi mahirap yung palaging may amo eh. Hindi maano yung
Hindi, madali lang yan. Ba't na may dala siyang damit? Si ano, si
Wala lang si
Ayun, yes.
Ganun.
<laughs>
So, kailan kayo maani?
Ha?
Nagtanim na kayo? Kailan kayo maani?
Ang tagal pa yun.
Matagal pa?
Mga isang buwan pa siguro. Ay, mga 3 weeks, ganyan. Dadalhin niyo sana.
Ganito, bigyan kita ng idea sa inyo content. Pag naani mo na yun, videohan mo. Tapos ito papadala ko sa Daet.
<laughs> Ay,
Pwede, pwede. Tapos, di ba? O, siyempre, mabidyo kami kung nakatanggap na kami ng ganito. Di ba? Pwede.
Pwede.
Pwede, pwede, no? Nasa idea. Basta update mo lang kami. O, di ba?
Sana yung durian, pero baka next month pa yung durian, mga durian eh. Maraming durian dun sa amin.
Yun ba yung kadalasan, yun po yung talagang, paano nyo, tinatanim nyo doon?
Yung ano, mga niyog, ganyan.
Ano po?
Pero may mga prutas din kami na ano.
Raman.
Mga prutas din kami na yung durian, kagaya niya. Okay. Ang si Kalingap PB Girl pala. Ayan. Tsaka si Kalingap Ansi. Napaos ako. Nung ano, nung, ha?
Kumanta ka rin?
<laughs> Nag-concert. Ngayon, naulan. Naulanan na.
Ulan,
Ano ko nung ulan?
Basta kuya, ganun yung binigyan kita ng ideya. Pag ano yan, kasi sabi mo next month, pwede nang anihin.
Oo.
Ay, nasa Daet na kami nun. Ang gawin mo, vlog mo, videoin mo. Tapos ito, papadala ko po ito kay Roel of Malalag sa Daet, sa Kubo. O, di ba? O, lagi, o, di ba? Ang ganda ng one O, mga ilang durian kaya yun?
Ang ganda. <laughs>
Isang kahon durian.
Mga isang box, ganyan. Oh.
Yan, nice idea, di ba kuya? Yung mga viewers natin, tingnan natin kung okay yung idea nila.
Oh.
Di ba?
Comment down below daw, guys.
Hintayin namin yun. Di ba? Ganun lang, pagbuburaot, ganun lang. Di ba? Nice idea, di ba? Nakita mo pati si Angel.
<laughs> Pati si Kalingap Angeli, oh.
Bukod sa durian, ano pa? Para isang...
<laughs>
Para ano ba? Ano ba? Aeroplano ba natin, no? Barko?
Tracking lang, tracking.
Ah, tracking.
Tracking lang.
Ay, bukod doon sa ano?
Yung mga mais, ganyan.
Mais?
Oo.
Wow, mais.
Pero pagka mais kasi, ano, parang pag 3 days kasi yan dito, ano, tracking.
Hindi, gagawin ano, anong tawag doon, yung tinutuyo, yung maliliit na ano, ginagawang soup. Ano, soup ba yun?
Popcorn, eh. Hindi ko alam yun.
Ay, basta ganun. Pero hanggang 3 days lang talaga na yung mais.
Kasi ano, titigas din yun eh. Pagka ano.
Oo. Bukod pa po doon sa mais po.
Yung mga gulay, yun na lang.
Gulay?
Oo.
Ay, anong gulay mo? Anong gulay mo?
Ano yun?
May lettuce pa?
Wala, mainit, medyo mainit kasi yung ano namin, yung
Pag may init ba na panahon doon, anong mga gulay ang mga tanim? Okra.
Yung mga ganyan, okra, yung mga kalabasa, ganyan. Yung mga sitaw.
Ay, yung ano, ay, di rin pwede ang cabbage na.
Malamig yan.
Malamig talaga. So, basta kahit ano na lang, ipadala mo. Hintayin namin na next month.
<laughs> Next month.
Hintayin namin yan.
Ayan.
Baka sabihin naman, nambubura na naman kami. Ako, hindi yun. Yun yung idea. Hintayin ko po yan.
Tapos madadamay pa yung pangalan ni Dodong.
Ay, eh, syempre, eh, doon ka matatanggap eh.
<laughs> Papadala, papadala.
Tapos, pag dumating na, ako kukuha, ay kami kukuha, di ba?
Ah.
Unboxing, unboxing namin.
<laughs> Unbox.
Di ba?
Tapos yung mga gulay, ano na, maano na.
Oh, gulay.
<laughs>
Kasi doon sa amin, sa Daet, walang masyadong gulay. Natutuyo eh. Init kaya doon. Eh dito, okay, okay. Grabe. Magandang, magandang ideya po yun.
Magandang ideya.
Kaya i-like, share nyo na, pa-subscribe na, pa-like, share, comment na rin po para pag syempre, pag maraming nag-subscribe, maraming nag-ano, di ba? Talagang literal magkakamera, magkakatotoo yung papadala niya next month.
Opo. Ayan po.
Kaya napakabait po niya ni Kuya Agilang Bukid, kaya support po natin mga kalingap.
Thank you.
Yeah.
Ayan. <laughs> Hindi napagod.
Ba?
Kaya, pagod pero kaya.
Ay, lagi naman po.
<laughs>
Opo. Basta ano, nawawala yung pagod ko. Basta ano, pag next month, antayin ko talaga.
Hindi ka na natumba.
Ba?
Hindi na kayo natumba.
Ay, may post si Dodo ngayon. <laughs> Panoorin mo doon sa Facebook.
Ah, sa Facebook.
Oo. May natumba eh.
Hindi ko pa napanood eh.
<laughs>
Hindi ko pa nakita. Ayan guys. Dito pala si Janjan.
Talaga si Janjan, masipag din to, di ba bro?
<laughs> Oo, driver eh.
Driver namin yan.
Malakas daw magpatakbo eh.
Hindi, talagang malakas talaga kahit paahon.
<laughs> Ba?
Oo, parang hindi na ako ramdam na may gulong eh.
Ah.
Lilipad-lipad kami, parang magaling ka.
Ayan po.
Kaya,
Ah. Yung mga kagilang bukid, ayan. Ano po, mission mix, mission ano tawag doon, accomplish. Ayan.
yun. Kaya, so,
Yung nakita natin ang next na guro natin na hindi pa natin alam.
di ba alam?
<laughs> So, hindi pa alam guys.
<laughs> So, yung mga viewers na magbibigay sa iyo ng idea kung ano pa yung next na pwede nyo ano, gawin.
Ay, sila na magbibigay ng hint po. Sa mga
Ano naman, kunyari, mamaya po, kunyari bukas may time ka, balik ka dito, tapos ano, tawag dito, ano bang kanilang masarap yun? <laughs> Ano, dadalang, kunyari, oh, dadalang ko yung, ano, dadalang ko si Roel at ang grupo niya ng pagkain.
<laughs>
Ginawa ka na ano. Siguro. Hindi, kahit wala naman ikaw dala, open na open yan.
Oh.
Welcome na welcome po ang lahat. Lalo, kasi kadalasan may umuwi ng ano, ng kubo, Daet yun.
Ah.
So kahit wala naman silang dala o meron, welcome na welcome pa rin naman po. Yun, yun. So itong sinasabi ko kasi ano lang, katuwaan lang to. No? Good vibes lang tayo.
Good vibes lang.
Yun.
Ayan. Si Kuya Alex po, ay, si Kuya ano pala, si Kuya Awi.
Ay, nandyan po yata ko nagpapahinga.
Pahinga.
So pagod din po.
Pagod yun. <laughs> And guys, mission accomplished po tayo guys. Yun, sa mga nag-aabang ngayon. Nandito na, huli na rin natin guys. Nabutan na rin sa wakas.
Yeah.
Sana dinala mo si Chona.
Si Chona, hindi. Sabi niya, ang layo pala.
Alayo.
Oh, sabi niya, pag bumalik ka dito, hindi na ako sasama. Sabi niya, ang layo pala. <laughs> Hindi sanay sa ano yun, magbiyahe ng medyo malayo. Hindi naman ano, nasa 2 hours lang, but kapag ka medyo mabilis ang takbo, mga 1 and 40 minutes.
Lalo Naka mga motor po, no, mga layo sa likod. Ayun. Salamat po. Agilang Bukid, support po natin.
Thank you, kuya. I-support po mga Kalingap, Agilang Bukid.
Ayan.
Thank you. Like and share po tayo. And syempre, support na natin yung mga uploads and yung mga charity works po niya sa Magsaysay WC. Thank you. Bisita ka din minsan sa ano, landing pad.
Oh, mag kay Kuya Mick.
Para mas makilala. Okay, Kuya Mick.
May number ko sa iya.
Ah, nice.
Sige, nag-ingon na udto pa daw.
Sige. Ah, dito ka matulog sa akin. Maraming salamat po.
Sige, thank you.
Kuya.
Sige, lamat dong. Ayan guys. Ayan si Kalingap Sam.
Kuya, salamat kuya.
Ay, salamat din.
Ingat pag ano, pag uwi. Basta next month.
<laughs> Sa next month daw. Ayan.
Hintayin ko yung pag-ani.
Oo. Nahuli rin natin si Dudong, no? Nakita rin natin si Dudong Roel of Malalag. Ayan. Hindi siya naka ano sa atin. <laughs> Hindi nakaligtas yun. At kakauwi ko lang guys, kakarating ko lang dito mag alas 10 na po ng gabi. Ayan. Ayan, ito po yung ano. Kakabihis ko pa lang po. Ayan. Umuwi po ako guys kasi may mga lakad pa sila. Pero hindi ako sure kung ano, kung magkasama, kung pwede tayong sumama kasi baka ano, kasi nga wala ding mga masasakyan na yun, yung bakanteng mga sasakyan kasi ang dami-dami nila guys. <laughs> Ayan, anong tawag dito? Understandable na yun. Ah. Ayan guys, at hanggang dito lang muna guys. Nalilito ako kung paano ko mag-intro guys, no. Ay, kumakain pa kasi ako. Hapunan guys, ayan. Kasi kakagaling nga lang natin sa biyahe. At hanggang dito lang guys. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please like, share, and subscribe po. And please click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga next video upload natin, mga live po. At yun guys, abangan din po ninyo yung mga susunod pang mga video upload natin. Ayan. Ayan guys, at babus. <laughs>